Hey guys! Welcome to my vlog. It's me again, Manang Dabing Family. Papaano nyo i-describe ang mga salitang ito o ang pangungusap na ito? Ang hirap ng maging mahirap. Ay, oo naman. Sobra. Talagang ang hirap talaga na maging mahirap. At hindi naman lingid sa ating kaalaman, ano, na mulat na mulat ang ating mga mata sa ating paligid, sa buong mundo, na marami ang naghihirap. Na kapag ka hindi ka na kumayod ay talaga naman, talaga naman, hindi ka nakakain. Di ba nga? Lalo na tayong mga magulang, yung makita natin ang ating pamilya, ang ating mga anak na hindi man lang natin maibigay yung kanilang mga needs. Alam nyo yon? Na kapag ka gusto nila ng mga damit na bago, lalo sa mga uh, special na occasion, sa kanilang birthday, sa Pasko, yung na kahit once a year man lang sana ay maibigay mo, mabilhan mo sila ng mga uh, bagong damit. Pero minsan, minsan guys ay hindi mo pa nagagawa ito. Di ba? Sa hirap ng buhay. Kasi instead na yung ibibili mo ng mga damit na yon, ay sa pagkain mo na lang ilalaan. Kasi ang iniisip mo, kesa magutom sila. Di ba nga? Ganon din yung kanilang pag-aaral. Yes, makakatapos sila ng, ng elementary, ng high school. Mapalad na kung makatapos pa yan ng high school. At lalong mas mapalad na kapag ka mapapag-aral mo pa siya ng kolehiyo. Na kahit nga sa vocational nga lang, di ba? Yung two years course lang. At lalong mas maganda kung mapatapos mo pa ng college. Pero papaano mo ito magagawa kung hirap ka sa buhay? Kung ikaw nga wala kang trabaho? Ang hirap talaga. Hindi ko kaya nga ipaliwanag. Tapos yung darating pa sa'yo, yung, yung emergency na alam mo yon, yung magkakasakit kayo, yung may malubha kang kalagayan, may malubha kang sakit na kailangan madala ka sa ospital right away. Dahil kung hindi, isang pagkakamali mo lang, eh mababawian ka ng buhay. Yung mga ganun guys, dahil sa kawalan mo ng pera, hindi mo magawang maipagamot ang iyong mahal sa buhay. Yung aantayin mo na lang na mabawian sila. Ang hirap, ang sakit sa dibdib ang mga ganung pangyayari. Pero guys, alam mo ba na pwedeng mabago ito? Papaano? At pwede mo pong hindi mo madanasan ang mga ganito. So papaano? Papaano ang gagawin natin? Alam nyo guys, napakaswerte natin. Lalo ka na. Napakaswerte mo. Di ba? Mula nang isinilang ka, kumpleto ang iyong pangangatawan na ipinagkalob sa'yo ng Panginoon. Di ba? Hindi mo ba gagamitin ito? Hindi mo ba susubukan ng iyong kakayanan? Para hindi mo madanasan ang mga ganitong uh, kahirapan sa buhay? Di ba? Meron tayong pamamaraan para makaahon sa hirap. Huwag ka lang panghinaan ng loob. Guys, alam naman natin na maraming mga nagtatagumpay na mahirap na naging mayaman. So, dapat ma-inspired ka sa mga taong ito. Dapat isipin mo na kung kaya nila, kaya mo din. Di ba nga?
Kapag ka kumpleto yung pangangatawan mo, hindi ka ba natutuwa na kumpleto yung katawan mo? Ah, marami akong magagawa. Di ba nga? Marami kang nakikita na hindi kumpleto ang katawan, pero, pero pilit silang lumalaban sa buhay. Di ba nakaka-proud tong mga ganito? Yung mga bulag, yung mga pipi, yung mga pilay. Pero tingnan mo, nakikita mo sila, nagsusumikap sila. Ikaw pa kaya na kumpleto ang pangangatawan? Na hindi mo kaya na lumaban sa buhay? Aba, parang unfair naman yun, di ba? <laughs> Ikaw na ang swerte mo, na biyayaan ka na ng kumpletong pangangatawan. Tapos wala ka lang ginagawa sa buhay? Aba, ikaw na yung may problema nun. So, sa nabanggit natin, di ba kapag kayong iisipin mo yung mga ganon, na yung mga pangangailangan ng pamilya mo, yung dapat na, na makakapag-aral sila, yung emergency na kapag uh, kailan na kailangan para sa mga dito, di ba? May madudukot ka ng pambayad. Na kapag ka ginawa mo yung best mo, may mga solusyon sa mga bagay na ito, guys. Kaya wag mong hayaan. Wag mong hayaan na hanggang dyan ka na lang. Subukan mo yung kakayanan mo. Di ba? Walang masama naman sa pagsubok ng ating kakayanan, guys. Kung mag-fail ka, kung madapa ka, kung hindi ka nag, uh, nagtagumpay sa isang subok, abay subok ka pa ulit. Walang masama. Hanggat kaya. Hanggat hindi ka nagkakasakit. Huwag mo lang hintayin na magkasakit ka na, ha? Di ba? <laughs> Kasi ang hirap na nun kapag ka nagkasakit ka. So hanggat malakas ka, guys, may pamamaraan para makaahon sa hirap. Huwag mong hayaan na malugmok ka sa kahirapan. Dahil napakaswerte, kung titingnan mo, sabi ko nga, yung mga bulag, yung mga pilay, na pilit silang lumalaban sa buhay, ikaw pa kaya na kumpleto yung pangangatawan, na walang magagawa sa buhay. Kaya gumawa ka lang ng paraan. Ang mahirap, guys, kung hindi mo man lang sinubukan ang iyong kakayanan. Di ba? Yung wala kang ginawa, yun ang mahirap. Di ba? <laughs> Yung ba, yung bang pinanindigan mo na yung pagiging mahirap mo, na hindi mo man lang nakita kung kakayanin ko ba to? Kakayanin ko bang makaahon sa kahirapan? Di ba? Yung hindi mo man lang sinubukan ganun. Walang masama ang sumubok, guys. Alam niyo yun? Hanggat nabubuhay tayo, sabi nga nila, di ba, may pag-asa. Gasgas na gasgas na kasabihan na yan, pero totoo yan, guys. Habang may buhay, may pag-asa. So guys, ha, sama-sama tayo na lumaban sa buhay, sa hamon ng buhay. Okay? Huwag kayong panghihinaan ng loob. Minsan, pinapanghinaan tayo ng loob. Yung alam mo yon, yung wala kang kakampi sa buhay. Yung uh, parang feeling mo mag-isa ka na lang. Naku, hindi ka nag-iisa, guys. Meron pa sa taas. Hmm, tumawag ka lang sa kanya. Alam nyo, yung prayer, eh, ang lakas yan na sandata natin sa buhay. Siya lang yung uh, gumagabay sa atin na tunay. Pasalamat tayo kasi andito pa tayo. O, di ba? Hindi pa tayo kinukuha ng nasa taas. So, ibig sabihin, binibigyan pa tayo ng chance gumawa ng pamamaraan para tayo mabuhay at para yung buhay natin ay maging meaningful.
O kung hindi man natin maabot yung, uh, yung kayamanan na magiging mayaman, o kung hindi man natin maabot yun guys, eh okay na lang yun. Hindi mo na nga maabot eh, di accept, accept the reality. Ang importante guys, ang importante, alam niyo yon, yung namumuhay kayo ng payapa. At the same time, nasa inyo ang Panginoon. Yun na lang ang malaking yaman na natin sa buhay. Yung namumuhay tayo, nakasama natin ang Panginoon sa ating mga buhay. Huwag na nating isipin na sobrang hirap naman ng buhay ko, yung mga ganon, yung nagsiself-pity ka sa iyong sarili. Huwag na nating isipin ganon guys. Ang importante, may peace of mind tayo, na kahit na mahirap, may peace of mind. Alam niyo yon? Sabi ko nga, kung hindi mo man naabot yung pangarap mo na maging mayaman, eh yung uh, maging kontento na lang tayo sa ating mga buhay. Yun na lang. Yun na lang guys. Kung uh, dumating na tayo sa puntong ganon, nasa kalagitnaan na tayo ng ating edad, yung papunta na tayo doon sa pagtanda natin, tapos wala pang nangyayari sa atin. At least, at least guys, trinay natin. Trinay natin yung uh, best natin. Nasabi ko nga, kahit hindi man natin naabot, at least trinay mo. Nakita mo. At pinatunayan mo sa iyong sarili na ginawa mo naman ng lahat. O, yung itinadhana ba sa'yo ng Panginoon, eh yan, dyan ka talaga. Dyan ka na lang talaga. Oh. So anong gagawin mo? Abi, maging kontento na lang tayo guys. Huwag na tayong mag-self-pity, huwag na natin kaawan yung ating sarili. I-focus na lang natin guys sa masasayang mga sandali ng ating buhay, sa ating paligid. Gawin na lang natin good vibes lahat. Kapag ka may mga kapitbahay ka, eh, makipagkapitbahay ka, maging masayahin ka sa kapwa mo. Huwag na natin pagpahirapan yung ating mga sarili na kesyo hindi natin naabot yung ating pangarap na maging mayaman. Ika nga, di ba? Basta guys, magpasalamat na lang tayo kung ano yung blessings na dumarating sa atin. Huwag lang tayong sumuko hanggat nabubuhay tayo. Magtrabaho tayo hanggat kaya pa. Ganun lang yun. Di ba? That's life, ika nga. Kung iisipin mo talaga, eh, napakahirap talaga. Yes, sabi ko nga, mahirap talaga ang maging mahirap. Pero sabi ko nga, hanggat may buhay tayo at hindi pa tayo kinukuha ng nasa taas, may pag-asa pa. Ba? Huwag tayong mag-give up, ika nga. Laban lang guys, laban lang. Kaya natin to. Di ba? So hanggang dito na lang guys, hanggang sa muli, hanggang sa susunod na pagbablog. Bye-bye na! Bye!